Hello, magandang tanghali po mga kadayo. Kumusta po kayo? Tanghali na naman po, ano? Inabot tayo ng tanghali dito sa trabaho natin. At nagdala nga ako ng baon ko. Ito yung baon ko, mga kadayo. Ito'y almusal at tanghalian, pinagsama ko na. Dito na po tayo kakain sa ginagawa nating ano, paglilinis. Kain po tayo. Kain po tayo. Kailangan matapos po ito ngayon kasi kukunin din po yung panlinis, ihiramin nila. Malapit na rin po tayong matapos, mga kadayo, ano? Nagdala na rin po tayo ng sabon at Zonrox pang disinfect. So, malapit na po matapos. Ay. Habang tayo kumakain, nag-iipon po tayo ng tubig para pang-spray po sa baba mamaya. Kakain po muna tayo. Magtitira po tayo ng <laughs> pagkain natin mamaya at mamemerienda ulit. Grabeng init, mga kadayo, no? Mamaya ang gagawin ko pagkatapos kong kumain, ito yung mga hugasan natin, yung mga painuman ng mga manok. Dami po niyan. Ito po. Ayan. Ayan. Hugasan natin yan. Nalinis na po natin yung taas, yung ilalim na lang po yan, tapos i-disinfect na lang po natin yan. Hindi ko na maalala kung anong taon ang huling pagbaon ko sa aking trabaho, ano? Hindi ko na maalala kung anong taon. Parang ito na naman po yung first time kong nagbaon sa trabaho. Okay na muna yon. Takpan muna natin. Para mamaya may tanghalian pa tayo. Kailangan natin matapos to.
Ayan, maraming salamat po, Panginoon. Busog po sa aking pagkain ngayon. Sige mga kadayo, abangan niyo po ang aking mga videos dito sa opisina ko. <laughs> Ito na po ang magiging opisina natin, di ba? Muli po, lagi pong nagpapaalala, mag-ingat po tayo palagi sa paglabas ng bahay at sa pagbalik ng bahay dahil meron po tayong pamilyang nag-aantay sa atin. God bless po sa ating lahat at maraming salamat po sa inyong panonood. God bless!